Ang sabi niya po, tulong daw kasi sinasaktan daw po siya ng amo niya sa likod. Sabi niya po ano, hinahampas daw po siya sa likod ng kamay ng amo niya. Kasi kukunin daw po yung cellphone niya, ayaw niya mo po ibigay ni mama kasi po magakontak daw po dito sa amin.
Mm-hmm. Eto mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Shoni Del Aire at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang ina na nasa Kuwait ngayon. Labis ang kanyang pag-aalala sa kalagayan ng kanyang ina na si Joanne Del Aire dahil hindi pa nagtatagal ay inaabuso na raw ito ng kanyang amo. Kumusta ka ngayon, Shoni?
Okay naman po.
Ilang araw pa lang ba ito nanay mo na naandun sa Kuwait?
Simula po eleven pa lang, ay twelve po siya dumating ng Kuwait hanggang nung seventeen po ata siya binalik or eighteen sa agency ng Kuwait po.
Ngayong buwan?
Opo, August po.
Okay, so ilang araw pa lang na naandon, nakaranas na ng pang-aabuso yung nanay mo.
Po.
Okay, so eto bang paglabas ng ibang bansa ng nanay mo para magtrabaho, unang beses pa lang ito?
Hindi po, pangatlong beses na po. Opo.
Pangatlo, so yung mga unang, yung first two, saang bansa ito?
Kuwait po yung una and pangalawa po sa Saudi po siya.
Tapos itong pangtatlo, sa Kuwait ulit.
Opo.
Okay, so kumusta? Yung first two na pag-alis ng mama mo, okay naman?
Okay naman po yung una tsaka pangalawa po. Yung pangatlo po ngayon, hindi po.
So nababanggit mo pang tatlong beses na itong paglabas ng bansa ng nanay mo.
Po.
Same employer ba or same agency?
Hindi po same ano, same po ng agency, hindi po same yung employer sila.
Uh, same agency, syempre dahil iba eh. Yung una, Kuwait, uh, Saudi. Ilang taon na bang domestic helper itong nanay mo?
Pangatlong beses niya na.
Pangatlo, so kada isang uh, larga, dalawang taon.
Opo. Dalawang taon po.
So, apat na taon yung tinapos niya, plus eto,
Apat na taon.
Opo.
ilang araw pa lang. Sa kwento ng nanay mo, anong klaseng pag-aabuso ba itong dinanas niya sa kanyang amo?
Sabi niya po sa akin nung nag-chat po siya, ano, ang sabi niya po, tulong daw kasi sinasaktan daw po siya ng amo niya sa likod. Sabi niya po, ano, hinahampas daw po siya sa likod ng kamay ng amo niya. Kasi kukunin daw po yung cellphone niya, ayaw niya mo po ibigay ni mama kasi po magakontak daw po dito sa amin.
Mm-hmm. Etong pag-message sa'yo ng nanay mo, unang beses ba ito na parang makabukas mo ng cellphone mo, iba kaagad yung rangkada, iba kaagad yung nabasa mo dahil...
Hindi, hindi po. May una pa po nung, una pa po bago po yung inanuan po siya sa likod ng kamay po.
Mm-hmm.
Yung shirt po ng anak ng amo niya, inano daw po, hinampas daw po sa kamay ni mama.
So, pangalawang beses ito.
Sa, opo.
Okay.
Sabi po kasi ni mama, hindi, na, hindi niya daw po na suotan ng shirt yung amo niya, kaya hinampas daw po siya ng shirt.
Hindi niya nasuotan ng short yung amo niya.
Ay, yung, yung anak.
So, yung anak ng amo.
Opo.
Dahil doon, sinaktan siya. Pangalawang beses itong sinaktan naman siya sa likod naman.
Opo.
So, ikaw yung pinagsumbungan ng nanay mo.
Opo.
Hindi alam ng panganay niyong kapatid.
Alam po.
Yung tatay niyo,
Nagtatrabaho po. Magsasaka po siya.
magsasaka.
Opo.
Tatay niyo yung unang nakaalam ng sitwasyon ng nanay mo.
Hindi po. Sa akin, hindi po kasi siya gumagamit ng cellphone.
Ayun.
Mm.
Ako po ang unang chinat ni mama.
Pero nung mga nakaraang taon na nangibang bansa itong nanay mo, meron ba siyang naranasan na pang-aabuso or eto lang, ngayong pangatlong beses lang nilang...
Ngayon lang po siya nagkaranas ng ganito, sir.
Opo. Nung Bumungad sa'yo yung chat ni mama mo na tulong, ano yung una mong naramdaman? Ano yung unang pumasok sa isip mo?
Nalungkot po kasi po, pangatlo niya na pong, yung pangatlo niya pa lang po, siya ka po siya nagkaganon yung nangyari.
Kahit kayo ay hindi makapaniwala dahil sa ilang araw pa lang ay nakaranas na ng pang-aabuso itong...
Opo. Tsaka po, hindi po ako makapaniwala kasi po, babae po yung amo niya. Kala ko po kasi mabait.
Nung nalaman mo na sinasaktan pala ito ng kanyang amo, ay ito ba'y nai-report nyo sa kanyang agency?
Una ko pong ginawa, pumunta po akong O W A, nag-report po ako, and pagkatapos ko po sa O W A, pumunta po ako sa agency ni Mama, non-stop Legazpi po.
Ano daw sabi ng kanyang agency patungkol dito sa sinabi mo or kwento mo?
Pina, pinagawa po ako ng letter kasi daw po, ipapasa daw po yun doon sa main. Hindi ko man po kasi na nadatnan si yung mom niya ni Mama.
Ah, so wala pa kayong naipasang yung sinasabing requirements ng...
Wala pa po. Yung letter pa lang po, pinagawa po akong letter kung ano po yung ginawa kay Mama.
In case na ma-comply mo itong uh, hinihingi ng agency, ano daw yung gagawin nila? Anong proseso? Anong hakbang yung gagawin nila para matulungan itong nanay mo?
Wala man pong sinabi sa akin si ano, yung driver po nila Mama. Wala man pong sinabi. Yung si Ma'am Juby po, humihingi po ako sa kanya ng tulong, hindi man po ako nire-replyan. Nung Tuesday pa lang po niya ako nire-replyan na inasikaso niya na daw po si Mama.
Opo. So ibig sabihin, nararamdaman nyo na merong pagkukulang itong agency patungkol dito sa reklamong idinulog mo.
Opo. Opo. Kasi po, ano po, tumatawag na po ako sa number ni Ma'am Juby. Hindi po sinasagot. Kahit po yung tita ko, tinatawagan na siya ng tita ko, si Ma'am Juby, hindi po siya sinasagot. Kahit po sana sabihin na busy or may ginagawa, hindi po masabi. Mm-hmm.
Ano yung nararamdaman mo bilang anak na matagal na, habang tumatagal ay na, nakakaranas ng pang-abuso itong nanay mo? Hindi pa na uh, bibigyan ng solusyon itong uh, sitwasyon ng mama mo dun sa ibang bansa?
Malungkot po kasi po, sabi po sa akin ng mama ko, nagchat na po kasi siya kasi po inuwi na daw ng amo sa agency sa Kuwait. Sabi po sa akin ni mama, pinapagalitan pa daw po siya sa agency kasi nagsumbong po ako sa O W A. Sabi ko po sa kanya, ano, bakit po pinapagalitan? Eh, dapat naman po talagang sabihin yung totoo, hindi po magsinungaling.
Tumpak.
Tama.
So, ibig sabihin nito, Shoni, uh, alam mo din yung naging proseso. Kasi nung the moment na nalaman mo yung nangyari sa nanay mo, pinuntahan mo yung O W A, ipinaalam mo sa agency.
Opo.
So, tama naman yun, ano?
Tama.
Medyo hindi ko gusto yung nabanggit mo na nagalit pa yung agency, di ba?
Na, nagalit yung agency.
Pinapagalitan pa daw po kasi siya doon sa Kuwait ng agency niya.
Oh, na dapat nga yung agency yung magpampered dahil tulungan niya kung ano yung sitwasyon ng kababayan.
Agency yung tumutulong.
Opo.
Dahil ba doon sa hindi pagsagot kaagad, nakadagdag ba ng isipin, Nadagdag yung pag-aalala nyo.
Opo. Opo.
Okay, so dahil dyan, ano yung gusto mong mangyari? Dahil kahit sumagot na sa'yo na inaasikaso na, pero tumuloy kayong pumunta dito, ano yung gusto mong mangyari?
Po, gusto ko lang po na sana po sa sunod po na may mga hingi po ng tulong, lalo na po agency sila, sana po matulungan or ma-replyan po agad.
At ano naman yung gusto mong mangyari na yung sitwasyon ng nanay mo na andon, gusto mo na bang ma- maiuwi yung mama mo?
Opo, gusto ko po mauwi na lang po siya dito.
Pero kailan yung last na nakausap mo itong, itong si mama mo?
Kagabi po. Kasi po, nakaka-cellphone naman na po siya kasi nasa agency na po ng Kuwait. Inuwi po siya ng amo niya doon.
Itong,
Yung binugbog po siya sa likod.
Naiiyak ka, bakit? Uh, sa tingin mo ba kung hindi kayo nag-aaral, sana ay kasama niyo yung nanay mo ngayon?
Opo.
mm, kung meron kang mensahe dun sa mama mo, ano yun?
Mm-hmm.
Gusto mong iparating sa kanya?
Konti na lang, mama, uwi ka na dito.
Miss na miss mo na ba si mama?
Opo.
Okay. So kung halimbawa man, papapiliin ka namin, Shoni, gusto mo bang maiuwi na dito si mama mo or mailipat lang ng ibang employer?
Ayoko na po. Gusto ko na pong pauwiin na lang po siya.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Pauwi na lang.
Opo.
Sige. Dahil dyan, Shoni, makinig ka, no? Dahil nasa kabilang linya na ng ating telepono si Miss Joby Almeida, ang branch manager ng Nonstop Overseas Employment Corporation. Ma'am, uh, eto po bang concern ng ating uh, kababayan na si Joanne Del Aire, O F W po doon sa Kuwait, ay naiparating na po ba sa inyo pong tanggapan?
Yes po, ma'am. Ah, yes, ma'am. Actually, ma'am, nung pumunta siya sa of- office namin, nasa area kasi ako, ma'am, simula August, nung Monday, ma'am, area kasi ako, ma'am.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Personally, hindi ko po siya nakausap. Ang nakausap niya po yung driver namin. Subalit, tinawagan ako ng driver namin, kako, pagawan mo ng letter para ma-send po natin sa main office. Kasi ganun talaga, ma'am, ang process namin. Kasi kami, ma'am, branch office kami. May main office po kami sa Manila. Doon po kami nakikipag-coordinate pag may welfare concern.
Po, so ibig sabihin nito, Ma'am Joby, hindi naman po naging pabaya ang inyo pong agency.
Ma'am, hindi pa. Actually, ma'am, si Ate Joanne Del Aire, ma'am, applicant namin yan, ma'am, for third time.
Mm-hmm.
And then, yung first and second uh, application na sa amin, unfinished contract na din po yun, ma'am. Hindi niya po talaga natatapos ang kontrata niya. Pero, hindi po siya about sa welfare. May family problem po. Ito lang pong pangat talaga yung ah, nagka-problema po siya.
Apo, Ma'am Joby, ibig sabihin yung pangalawang kontrata nito pong si Joanne ay hindi po natapos.
Yes, ma'am. Hindi niya po natapos yung sa Saudi niya kasi po,
Sa ano pong kadahilanan daw po, ma'am? Bakit hindi po niya natapos yung unang, uh, yung pangalawang kontrata?
ang pagkakasabi niya po, ang pagkakasabi niya po sa akin, ma'am, nung nag-reapply siya ngayong first time, kasi ayaw niya nga po, ma'am, humanap ng ibang agency. Ngayon, pag re-apply niya, tinanong ko siya, ma'am, bakit hindi mo po natapos yung kontrata mo sa Saudi? Ang rason niya, ma'am, na aksidente daw po, ma'am, sa motor yung anak niyang lalaki, kaya kinailangan niyang umuwi.
Ayun. So siguro may basehan naman, ano?
Ayun.
Totoo po bang na, na-aksidente yung kapatid?
Yes, ma'am.
Opo.
Okay. So ibig sabihin, hindi gawa-gawa. Ibig sabihin po, totoo naman po yun. Pero balik po tayo doon, ano? So ano po yung naging hakbang po ninyo?
Yes.
Ano po yung naging hakbang ng inyo pong ahensya para po matulungan at uh, mag magawan po ng aksyon eto pong sumbong na nangyari po sa ating kababayan doon po sa Kuwait?
Apo. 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 Nung na-receive ko, nung pagkabalik ko, ma'am, ng office, nung nag-area ako, sinend ko yung letter niya sa main office. Ora mismo, ma'am, tinawagan ko yung sa welfare namin sa main office. Ako, ma'am, patulong po ako ng aplikante namin kasi ganito po yung letter ng anak niya.
Mm-hmm.
Tapos, uh, kinoordinate, ma'am, ng agency namin sa Kuwait kasi kami, ma'am, main office namin yung nagko-coordinate sa foreign principal agency namin doon sa Kuwait. Coordinated na siya, ma'am, and then, ang alam ko po is dinala siya, binalik siya ng employer niya sa agency. Right after nung <clears throat> na-coordinate po ng agency namin sa Manila.
Opo. So ano, ano po yung naging hadlang or rason bakit po medyo natagalan po itong pagpapaalam po nyo sa kapamilya kung ano po yung aksyon, ano po yung development ng sumbong po sa inyo?
Yes, ma'am. Opo. N- Yun nga po ang sabi ko, ma'am. Nung pagpunta niya, wala po ako, nasa area ako. Ang nakausap niya po yung driver namin. Yung driver namin, ma'am, updated naman po doon sa worker.
Opo. Opo, ma'am. Ma'am Joby, na andun, na andun po ako, Ma'am Joby, sa binabanggit nyo na nasa field po kayo.
And then, yung... Na,
Ano, wala po kayo doon sa opisina. Pero meron po kayong cellphone, alam po ninyo yung number nitong kapamilya.
Opo. Yes, ma'am.
Bakit hindi nyo po nagawang i-inform po sila para hindi naman po nadadagdagan yung kanila pong alalahanin?
Ganito, ma'am. Nag-message, nag-message, nag-message po sa akin yung anak niya sa Messenger. Hindi po kami nag-usap sa cellphone or what. Sa Messenger. Li, nabasa ko, ma'am, yung mga messages niya kasi nasa message request po kasi wala po kaming mutual friend.
Mm-hmm.
Mm.
Supposedly, dapat nag-a-appear siya po sa message request ko.
Okay.
Nabasa ko po yun uh, two days after na kasi nasa spam messages po sa Messenger ko.
Ayun. Mm-hmm.
And then yung sinasabi niya pong tumawag sa akin yung kapatid niya, tumawag po sa akin yung kapatid niya six A M nung uh, Tuesday. Sagot ko naman po, na, ay, hindi ko po nasagot yung tawag pero nakapag-text po ako, nasabi ko, ah, nasa agency na po yung uh, kapatid mo, si Ate Joanne.
So, ibig sabihin, ano lang, miscommunication lang, hindi alam niya na, na hindi pala kayo mutual friend sa Facebook.
Opo. Pero po, tumatawag po ako sa kanya. Po, and then tumatawag din po yung kapatid ni mama.
Ang, tu- ang tumawag po sa akin yung kapatid daw po.
Okay, ma'am. Diyan po, ma'am, sa sinasabi nito na tumatawag daw po, bakit hindi niyo po sinasagot?
Kasi,
Ang tumawag po sa akin two times nung Tuesday, alas sais and then ten A M, yung kapatid daw po ng worker. Yun daw po ang tumawag. Hindi ko po nasagot ng six and then ten A M kasi po on the way po ako patabako noon. Nung nabasa ko po yung text niya, right after po, nag-reply po ako, nakako, okay na po yung kapatid niyo, nasa, nasa agency na po sa Kuwait. Binalik na po ng employer.
Okay. Okay, given na ganun po yung mga rason niyo po, ma'am, pero wala naman po kayong uh, dahilan para hindi sagutin po, ma'am, sila. Wala naman, ma'am. Hindi nyo naman po iniiwasan.
Ay, wala po, wala po, wala po.
Okay.
Hindi po kami ganyan, ma'am. Hindi po kami ganyan.
Okay, very good po. Uh, okay, tama po yan, ma'am, ano? Kasi, kasi siyempre, the reason why nagre-reach out po sila dahil gusto nilang malaman kung ano po yung aksyon ng inyong ahensya.
Opo.
Makakauwi po ba ito?
Opo. So far, nas yes, sir.
Ano po yung gagawin aksyon ng ahensya po ninyo?
Yes, ma'am. Nasa agency, nasa agency na po yung applicant ngayon. And then, before po ako nag-ano dito sa radio, kinausap ko po yung main office namin, yung welfare officer namin. Inaayos na po yung papers and then po, kailangan pa po mag-report sa em- embassy ng aplikante kasi side niya lang po kasi ang nalalaman pa ng agency doon, side niya pa lang. Kailangan, for legal process, ma'am, kailangan din po namin malaman ng agency sa Kuwait yung side din po ng employer niya.
Okay.
Kaya magre-report po sila sa embassy sa Kuwait.
Okay. So ibig sabihin, ma'am, kahit dun sa Kuwait ay nagkakaroon din ng investigasyon patungkol dito sa reklamo ni Mama ni Joanne.
Yes, ma. Yes, sir. Opo, opo. Kasi side lang po ng aplikante yung nalalaman ng agency. Kailangan din po, sir, pa, for legal process, yung side ng employer, malaman din po.
Matanong ko lang, ma'am, regarding po dito sa kanyang kontrata dahil paano mangyari yun, ma'am? Hindi niya natapos itong kontrata.
Yes, sir. Ang uh, nai naisangguni ko na rin po yan, sir, sa main office namin. Yung dalawang kontrata niya, sir, just in case gusto niya mag-file ng kaso sa employer niya, pwede po i-process yun sa Kuwait. Pwede po siyang tulungan doon ng F R A namin para mag-file siya ng kaso sa Kuwait. Or sabi nga po ng main office namin, pwede siya umuwi dito, pwede siya mag-file kasi may mga corporate pong government agency na pwede po mag-cater ng concern niya po.
Opo. So ibig sabihin, ma'am, hindi naman ito makakaapekto in case na mangibang bansang muli ito si mama ni...
No, hindi po, sir. Hindi, hindi po. Kasi yun nga po ang sabi ko, yung mga una at pangalawa niya, pangalawa niya po, hindi po niya natapos ang kontrata niya.
Opo. Sa ngayon, ma'am, ano po na, ano na lang po yung pwedeng asahan po sa inyong agency nitong pamilya?
Most probably, sir, by, Mar- by Sunday daw, baka po maidala na sila sa embassy, si Ate Joanne. And then po, mag-uusap na din po yung agency and then yung employer about sa mga legal process. Basta po, mag-update po ako sa family niya po, ano na, may nangyari na po doon sa ano, pag-uusap ng F R A po namin sa kanong sa embassy.
Opo. So, opo, ma'am, so posible bago matapos itong buwan ay makakauwi na po itong nanay ni Shoni.
Yes, I, uh, as much as possible, sir, gagawin po namin yung makakaya ng agency and then yung F R A para mas mapabilis po yung process ng pag-uwi.
Ma'am Joby, maki-monitor din po ang ating kababayan doon, ano?
Opo.
Kasi nagsumbong po itong ating kababayan na yung F R A daw po ay pinapagalitan pa siya na sumumbong daw ito sa kanyang agency.
Yes, ma'am.
Sige po, Ma'am Joby Almeida, ang branch manager ng Nonstop Overseas Employment Corporation.
Opo.
Maraming maraming salamat po at umaasa po kami na ito po ay bibigyan nyo ng maagarang aksyon para po makauwi ng ligtas ang ating kababayan dito sa Pilipinas. So, Shoni, napakinggan mo.
Opo.
Uh, pinaliwanag ni Joby, ni Ma'am Joby, na the reason why hindi ka daw nasasagot dahil nasa field at uh, hindi nga kayo mutual friend sa messenger at yung tumatawag daw yung kapatid mo.
Opo.
Pero Tanggapin mo na lang yung paliwanag. Ang pinaka-importante, yung ahensya gumagawa na ng aksyon.
Opo.
Okay. At uh, syempre, para siguraduhin natin ng partner na makakauwi itong nanay niya, idudulog pa natin ito sa tanggapan ng O W A.
Tama.
Ano yung pakiramdam mo ngayon, Shoni, na nakausap natin yung ahensya at nangangako na gagawin ang lahat as much as possible, the soonest possible time, makakauwi yung nanay mo?
Gumaan na po kasi po sobrang bigat na po kasi ayoko po talaga nakikita si mamang ganun.
So, huwag kang mag-alala, Shoni, ano, dahil uh, pupuntahan pa natin, idudulog natin ito sa O W A para makatulong, ano, para yung pag-uwi ng nanay mo, uh, hindi na matagalan pa, ano. So, mm-hmm.
Sige po.
Opo. At in case na makauwi na itong nanay mo, ano yung una mong sasabihin sa kanya?
Huwag na pong bumalik.
Huwag nang bumalik.
Bumalik.
Ano na lang yung gagawin ng nanay mo dito sa inyo?
Alagaan na lang po kaming magkakapatid.
Okay. So, kung ano yung naandyan, yun na lang.
Yun na lang po.
Ipag, ano yung tawag dyan, partner? Ipagkakasya na lang.
Ipagkakasya na lang kahit mahirap.
Opo.
Meron ka bang mensahe sa agency ng mama mo?
Sana po ano po, mas sa lalong madaling panahon po, sana po mapauwi po ang mama ko.
Ayun.
Ayun.
So,
Maraming salamat po kasi po tinulungan niyo po akong makausap si Ma'am Juby and ma, po, mas lalo pong mapadali yung pag-uwi ni Mama.
Pauwi sa Pilipinas.
Ay, Joanne, kung nanonood ka ngayon dyan sa Kuwait, uh, stay put ka lang at tama yung inalapitan nyo at huwag kang mag-alala dahil sisiguraduhin namin na makakauwi ka ng ligtas dito sa Pilipinas at makakasama mo na ang iyong pamilya. Maraming salamat sa iyo, Shoni. Salamat sa tiwala sa aming programa.
Ayan, meron kaming staff na aalalay sa'yo sa mga susunod na proseso upang mas mapadali itong pag-uwi ni mama mo.